Ito po.
Pakitutukan po, pakitutukan. Nung camera. Eh, hindi po ganyan. Medyo yung bunganga, yung bunganga.
Teka, paano ba? Ayan, ito. Ito na.
Hindi po ganyan, sir. Hindi ganyan. Yung bunganga mismo.
Pataob, sir, pataob.
Ay, ganun.
Ayan, ganyan lang. Up.
Ganyan. <laughs> Pasensya na.
Huwag niyong galawin, sir.
Okay.
May asin na yan, sir?
Hindi ko alam kung may asin eh.
Hindi, lagyan nyo na kung ano, para sure ball.
Ah, dapat may asin.
Opo. Pero nakarga ko na po, lagyan nyo lang ng asin.
Kukuha lang ako ng asin, ha?
Opo, opo.
Uncle, rock salt, wag iodize.
Sabi mo, piraso lang, huwag marami.
Ah, rason dapat?
Oo. Kahit yung ano lang, yung gakurot lang.
Saan bansa to?
Canada.
Canada.
Hmm.
Okay.
Eastern time zone yata sila doon eh. Kaya ano doon, mga alas 3. Mag-aalas, ay ano ba ito, mag-alas 4.
Hapon, hapon.
Mag-aalas 3 na ng hapon doon. Eastern time zone.
Ikaw na mag-ipit ako perimeter. Ha?
Iba.
Yun ang inano sa akin ng bantay. At alisin natin yung gumagambala kay sir. Kailan pa yung nangyari sa kanyang ganyan?
Yung asawa daw niya po yung ano eh, yung matawag nun, parang wala sa, yung laging magagalitin, tapos nananakit. Siya sinakal siya eh. Yung anak nila, sinasaktan madalas, tapos sinabihan na ano, na sana di na lang kita pinanganak.
Opo.
Gusto niya rin patayin yung anak niya. Naging agresibo. From okay, tapos makakanti mo lang maya-maya, naging sobrang galit.
Okay, ganito na lang. Yung inusal kong ano, sa banal na tubig, sama na lang niya sa pagkain.
Hmm.
Pagkain. Paliwanag ko na lang mamaya.
Apo.
Okay na po.
Kasi hindi nakakalapit si Uncle sa asawa niya, may temporary restraining order eh.
Okay.
Hmm.
Sige po.
Ah, yung malalaking asin, ha? Ito.
Konti lang oh, para kayo nagprito ng itlog, sir.
Dakurot lang.
Kunti lang.
Opo, yung para kayo nagprito ng itlog.
Ah, parang ito na itlog.
O, sir, ito gagawin natin lahat ha. Gagawin natin ang best natin para po gumaling na rin ang asawa niyo, no?
Mhm.
Okay, sige. Paki ano na lang po doon. Magano kayo? Mamaya, ansenso? May nakita ako dito.
Saan po?
Dito sa gilid.
Dito lang.
Oo.
Ano pong ano?
Spirito. Bad spirit.
Ayan nga po yung ano, nararamdaman ko dito na ano,
Oo. May babae pa nakaitim. Baka mamaya mapano kayo. Mamaya nga alas 6 ng hapon.
alas 6.
Upo ka, sir.
Kasi,
Diyan ka lang sa likod, madam, ah.
Ah, sure.
Pagkatapos nung ano kay Sir sa Canada, sabay mo na yung nakita ko.
Oo. Yung itim na kaluluwa.
Iipit mo na rin, oh.
Ah, sige po, apo.
Para hindi na bumalik. Sige, Apo Raf. Okay.
Pangalan niyo, sir? Akin niyo pa.
Jesus Yao.
Okay. Pikit ka lang, sir, ha? Diyan ka lang sa likod matulog.
Teka lang, sandal ako.
Oo, sandal ka.
Bumalik ko sa kanya.
Ito yung kay sir. Sa tiyoy mo to.
Tapos may sa asawa niya.
Sakit, doktor. Walang init, walang sakit.
Wala pa.
Mga laman lupa.
Ayan, masakit.
Ha?
Masakit yan.
Laman lupa, sir. At ito, laman lupa po.
Ha? Naman lupa?
Ah, ayan, ang sakit.
Sa laman lupa pa lang to sa mga elemento. No?
Okay.
Okay. Ito naman yung kulam, barang, palipadangin.
Ayan, ang sakit.
Ayan.
Yun.
Ipit na ipit.
Papel lang to, sir. Wala akong kinarga na matigas dyan.
Okay.
Okay. Okay. Simulan na natin, sir, no?
Oo.
Saint Verbum Carpactum Disinignum Crosses Denemes Crosses Liberatus Noster.
Kausapin natin.
Inimi Patre Spiritus Sancti.
Ah!
Amen. Kung sino man gumagambala sa pangalan mo, sir?
Ang sakit. Ay, ay, ay.
Jesus Yao.
Mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa das camera, Elois about Hallelujah ba? Ela, Aom.
Ah! Ang init, ang sakit.
Puh!
Ah!
Dalawang kamay sa ulo. Dalawang kamay sa ulo. Baklas! Pababa! Dalawang kamay sa ulo. Nutusan kita. Pababa, pababa, pababa. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo yan, ha? Paktum! Puh! Ha?
Ah! Ang sakit! Aray, aray.
Tatanggalin mo na, ha? Tatanggalin mo yan, ha? Sagot!
Opo, opo.
Opo, ayan, o. Sige, baklas, tanggalin mo yan.
Ano mo, lalaki o babae?
Sige. Oh.
Babae po yan. Babae, sir.
Ay, sakit, sakit.
Babae matanda?
Opo. Tama po.
O, nasa harap ko na yan.
Alimat!
Huwag na lang po tayo maingay, sir, ha? Okay, sige, Apo.
Alimat kami. Puh!
Ah! Ang aray, aray.
Lubayan mo na, ha? Ah, lulubayan na. Sige, baklas, tanggal, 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 tanggalin mo yan.
Opo, opo.
Tama. Babae.
Aray, sakit.
Sagot. Sige, opo, oh.
Opo.
Positive, sir. Sige, tanggal, tanggal, tanggal pa. Sa ulo, sa ulo. Simulan mo sa ulo. Pababa, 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 pababa. Sige, tanggal pa. Tanggal. Sige. Sige pa. Sige, tanggalin mo.
Ay, ay, ay.
Apo Raf.
Oh, sir, titigbihin na ito.
Ah, sakit. Aray, aray, aray.
Sige. Alam, teka.
Ibaba.
Alam natin kung siya ang gumawa o pinagawa.
Sige po.
Nakakontra, sir. Nakakontra. Papatay na natin.
Sige, sige.
O sige, sige.
Sige, konti pa.
Mm.
Panginoon ko Jesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas. Napatayin po ang gumagambala sa lalaking ito. At kay sir, pangalan nun?
Ah, Jesus yung pangalan ng uncle ko.
Sanit Madre, Sakmek.
At,
Okay, shout out sa lahat. Andito kami sa Caloocan.
Kuya, dito ka.
Kasama ko si Apo Raf. Apo Raf.
Unang-una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa ating Amang Dakila na si Yahweh at Panginoong Hesus na kanya pong anak natin, Panginoon. Shoutout po kay Apo Marwin, Apo Ken, at sa Team Supremo. At shoutout din po, walang iba kundi kay Apo Chalyn, Apo Eric na kasama ko ngayon.
Sis Maika, Apo Rosita, Ma'am Melo Ligario.
Sis Maika, Apo Rosita.
Sa Team Apo Supremo po si Apo Carl, Brother Jet, Brother Giselle, Brother Gerald. Magandang madaling araw. Paki-share na lang po yung aking mga video, paki-follow po sa FB account at saka yung YouTube channel namin, paki-subscribe na lang. Maraming salamat.